Laking pinto oh.
Sa kundang buhalang pinto yan.
Dambuhalang pinto. Oh, may lalak pa.
Yan.
Ano ito? Parang pinaka ano?
Yun, dyan, dyan ilalagay yun, yung hiningi namin sa'yo.
Ayun.
Tutusok dyan. Oo, tutusok dyan.
Pinakabisagra, kahoy din ano?
Tapos yung paa sa ilalim ito.
Ah.
Yun ang, yun ang matindi dyan, yung original.
Original ano. Ano kayang kahoy ito?
Ha?
Anong kahoy?
Parang yakal din eh.
Yakal. Tagal na ito, isang daan taon na ito. Mahigit. Hmm.
Lalagyan namin yung sa, sa likod. Hindi namin babaguhin itong harapan.
Ah, hindi babaguhin.
Sa likod namin tatapalan ng kahoy para ma-retain yung originality.
Ah.
Kaya kakabit na namin ng ganun to. Ito. Yan.
Ayun.
Yan yung paa.
Hmm.
Pag nakabitan niya ng paa, magkabila. Ito.
Ayun.
Tapos ito, lalagyan din ng tukod dito.
Ayun.
Kasi napak... Sabay kaya ng kahoy mo.
Ah.
Yung galing sa yung kahoy.
Manggim yan, manggim.
Kaya. Kahit walang tukod dito.
Oo.
Kasi buo yun eh.